Ay, alag. Yan guys, good morning. Ito, bumili ako ng pusit. Bagong salta yan galing sa, sa bangka. Kasi kung bibili pa ako na sa palengke, siguro nasa three hundred na to two fifty, ganyan. Pero hin-, yung pinili ko lang kasi, kasi may mga malalaki nito. Oh. Eh, pero kung minsan bumibili ako one thirty yung kilo sa ano, sa puno na siya, hindi sa palengke. Sa sariling may bangka. Um, ayan, malaki na nga ito. Pero mas may mga malalaki talaga dito. Pinili ko, nagpili lang ako. Dapat mas maliliit pa dito ang kukunin ko. Yung maliit lang ng konti, parang ganyan lang. Kasi aadubuhin ko nga ito. Medyo malalaki-laki na nga ng konti. Ayan. Hugasan ko na lang muna. Kay mag-aadobo ako. Hmm. Ayan. Hinuhuga. Mga dalawang huga. Hindi ko na kung minsan binibiak ko yan. Nakukunin ko yung mga kinain niya. Eh, mas maganda naman kung bilog siya. Nakukuha naman siya pag, kung sa ano, kung luto naman siya. Kaya, isang kilo lang naman guys ang binili ko. one fifty ang isang kilo. Sa mga ganitong sizes. Ayan o, gumagalaw-galaw pa siya. Mga tatlong hugas siya. Na matanggal talaga yung mga alat-alat, mga dumi-dumi galing dagat. Ayan. Ayan, pwede na siyang mag-start na ako magluto.
Sino nagdala?
Ayan guys. Ito na yung ano, pusit. Lalagyan ko muna ng tuyo. Ayan.
Bumalik sa iyo, saka kamo didi ng mga na tao.
Mas masarap kasi siya kasi ano, presko talaga itong pusit. Ayan. Dito ko na lang nilagay yung ano, mga pamienta. Oh. Pamienta, pamienta.
Inano, ida tanan ng mga kuan pasarili.
Oh. Lalagyan ko ng laurel. Eh, simpleng luto lang to. Luto ng sarili ko lang. Ayan.
Sa diin ka nagkuha sa kuan.
Umaga kasi, nag-walking kami da dyan sa malapit sa dagat. Ay dyan din nag, nag-aakyatan yung mga bagong dating na ano, bagong dating na mga bangka. Ah, dito sa amin ay mga pusit ang nakukuha. Dito sa Milagros Masbate. Talagang dito talaga mga pusit. Mga pusit, ah, mga alimasag, yan. Ah, mga pasayan. Dito sa amin ang marami. Mm. Mm. Lagyan ko na lang ng pamienta. Dudurugin ko na lang.
Sino nagkuan didi ang mga gani.
Yan. Ito ang pandurog ko.
Presidente para presidente.
<laughs> Bato.
Presidente.
Bato. Pandurog. Oh. Eh.
Presidente ng Pilipinas.
Mas madali madurog ang bato. Yan. Pokpok dito, pokpok doon.
Ay, ini ali dito sa iba.
Oh. Yung nanay ko dyan sa likod ay sumasagot. <laughs> Nagsasalita din. <laughs> Ayan, dito ko na yan. Sinasabay-sabay ko na lang yan. <laughs> Ganito rin ang aking ginagawa. <laughs> Ayan.
Sino anak?
Mas marami pa kung ano.
Sino ang nakalakbay pakadto sa iba, iba na lugar?
Dinadamihan ko lang yung ano. Ayun, ang aking nanay ay sumasagot-sagot sa likod.
Nano nahimuan niyo?
Ayan, oh, oh. Ayan.
Ay, daog ka mo kay ali-ali ka
Tapos lulutuin ko lang, magano lang ako ng bawang. Ito lang naman yung ano ko, sinasahog ko. Ito lang ginamit ko. <laughs>
kadamo.
Walang gloves. Ito ang gloves.
Uli ka lang. Anak.
Ito ang gloves ang ginagamit ko.
Oy, nini, ay pagpala pagpala
Ay, wag. Sumasagot yung nanay ko. <laughs> Ay, iba na kasi ang timplada ng kanyang pang-araw.
pagpalaog ka. Kay han jutay pa kami.
<laughs>
Nakuala namon ang kuan ang amon ginikanan.
Ayan guys, nag-prepare na lang ako ng, ng sibuyas at bawang. Kasi ngayon ay madilim, brown out na naman. Wala tayong ilaw, yun ang problema. Ay, naku, araw-araw ay palaging brown out dito sa amin sa Masbate.
Amo
Ayan guys, medyo madilim tayo ngayon dahil brown out.
ay nagdala.
Ayan.
Pa-brown ko muna yung mas masarap kasi yung pinapa-brown yung uh, bawang. Kahit anong pagkain, mas masarap yung brown talaga yung bawang. Ganyan ako pag nagagisa. Pinapa-brown ko yan. Ayan guys, brown na siya. Lagay ko yung sibuyas. Sibuyas ang tawag sa amin dito sa Masbate. Ayan.
Kaya ikaw
Ayan guys, ilalagay ko na itong uh, pusit. Ayan. Ayan, dahan-dahan lang na hindi tayo matalsikan. Ayan na siya guys.
kaya
Ayan, masarap na yan. Mabango-bango. Ito, simple lang yung luto ko.
Tumira kita.
Ayan. Dapat, ang mas gusto ko kasi yung maliliit lang. Kaso lang kay, maano daw sila. Yung may order sa kanila na uh, tuyong dried pusit. Kaya hindi nila ibibinta daw. Eh, pero sa iba meron. Sa, ano, sa, yung, ano ba yan?
Kamo ang nagdala.
Sa udan ang tawag sa amin. Tiyanggihan. Ayan. Mura rin, mura sa amin ang dried pusit.
Ayaw
Pero depende, kayong konti lang ang pusit. Kasi nung Sunday, nakakuha ako ng three hundred lang kilo ng bilog. Bil, bilog na pusit, dried pusit. Kung minsan nasa five hundred, four fifty. Kung minsan nga, kung mano talaga, six hundred. Pero nung Sunday, naka, ano ako, nakabili ako ng three hundred. Isang kilo na pusit. Dried pusit.
banana ko sa
Ayan guys, oh. Pina, papalambutin ko na ito. Tatakpan ko muna guys.
Salamat. Salamat. Halos na
Ayan guys, tinakpan ko muna. Hanggang kumulo. Hello guys. Hinihintay ko muna yung aking pusit na linuluto. Eh, kanina ay naghiwa ako. Sagot ng sagot ang aking nanay. <laughs> Pasensya na lang kasi medyo nag-ulyanin na ito. <laughs> Kaya naririnig siguro yung kanyang ano kanina na nag nag-prepare ako ng ano ko, yung mga yung para sa aking adobo. Kaya ayan.
Liwat para ang suba.
Guys, please subscribe my channel, Menchu Vlog. Salamat, good morning. Ay, nagpe-prepare na ako ng para sa tanghali. Kasi umagang-umaga, eh, sabi ko sa mister ko, pupunta kami ng Boulevard. Kasi yung Boulevard na nag-walking kami, ano yan, yung sa, gil, sa dagat. Kaya karamihan dyan, pag ano, nag, nag, nagbantay na ng ano, nag-aabang na lang ng, ng mag-ano ng mga bangka, yung tawag sa amin may magdungka.
Bag-o la kita.
<laughs> Eh kung minsan, <laughs> ang hirap magtagalog. <laughs> Kaya kung minsan, pa, oh, ayan, yung nanay ko, sumasagot na na naman.
Bag-o la kita kamo. Inanak, inanak pala kamo.
Akala siguro siya ang, ano, siya ang kinakausap ko.
Ayaw pagkuan. Dapat may mga kuan na kamo.
<laughs> Sandali guys, titingnan ko muna yung aking linuluto. Ayan, kumukulo na guys. Pabayaan ko muna yan. Mamaya ko na titimplahan. Pero ang bango niya parang okay naman. Parang sa akin ay okay na.
Ayaw mapangambog.
Kung tama na ang timpla, para sa akin yung amoy lang. O sige guys, please subscribe my channel, Menchu Vlog.
Maayo ka at lampas ka na didi.
Huwag kalimutan mag-subscribe. Salamat. Good morning and God bless.
Pula.